I finished.
Oh, wow! Well done, Jackie. Ayan, si Jackie tapos na kumain, pero si Cassie hindi pa bumaba. Ano bang ginagawa ng batang doon? Ng batang yun doon pala. Si Philia din, malapit nang matapos kumain. Hello everyone! Naa na pud mi ang inyong feeling vlogger nga gamay rag follower. So for today's video is magluluto ako ng pagkain sa eskwelahan nung high school pa ako na 2 pesos lang ang per balot. Pero matagal na yun. Ano pa yun? 2002, 2003. Mga ganyang year. So 2 pesos lang yun. Ano yun siya? Bihon na may sardinas. So for the first time, lulutuin ko to kasi gusto nila yung sardinas. So this time, i-mix ko siya sa bihon. Dati, nung high school ako, ito yung palagi kong binibili kasi 2 pesos lang per balot. Bihon tsaka sardinas. So, let's start cooking now. Dito yung ingredients natin. Siyempre, yung sardinas, the main ingredients, at saka bihon. Wala kasi, doon kasi sa ano, sa Chinese store, tsaka sa Thailand store, pumunta ako doon, humanap ako ng golden bihon, yung bihon sa Pilipinas. Pero wala sila, wala silang gano'n. Kaya ito na lang binili ko. Itong Thai na bihon, Thailand bihon. Sabi dito, instant bihon daw. Ito, from Thailand to siya bihon. So, try natin kung kaparehas ba siya sa ano, sa bihon natin. Basta bihon, okay na yun. So, syempre, ayan, yung garlic tsaka onion. So, mag-start na ako cooking. I'm gonna start cooking now. At syempre, yung toyo, Datu Puti toyo. Okay, let's start cooking. First, igisa ang bawang tsaka sibuyas. Tapos, antayin lang natin siya na mag lightly brown. Tapos, ilagay natin yung sardinas. Habang ako nagluluto, yung anak ko naman, siya yung naghugas ng plato. Yan. Habang maaga pa, turuan natin silang maglinis ng bahay.
Are you gonna use that?
Ayan, nag-lightly brown na yung ano natin. Yung bombay tsaka ahos. Tawag dito. Ayan nga, ahos tsaka bombay. Lagay natin ang sardinas. Yan, lagyan natin ng tubig. Ayan, nilagay ko na yung sardinas. Tatlong ano lang pala. Tatlong malaking sardinas lang. Tapos lagyan ng konting tubig. Lalagyan ko pa to ng more tubig. Kasi, i-ano to eh. Kapag ilagay mo yung bihon, kailangan ng maraming tubig. Kasi higupin ng bihon yung tubig. Kaya lagyan natin ng more tubig. At syempre, paminta pala. Lagyan ng paminta. Asin, tsaka toyo.
Ayan, nilagyan ko na yan siya ng asin, paminta, tsaka toyo. So this time, antayin lang natin siyang kumulo, tsaka ilagay na natin yung bihon after, kapag kumulo na yung tubig.
Magic Mix.
While waiting sa lunch na maluto, ito namang anak ko, nanood ng ano, Magic Mixie daw sa Alexa. Tsaka yun, umuulan pala sa labas. Ulan-ulan. Check natin kung kumulo na ba yung ano, tubig. O, ayan, kumulo na. Kaya this time, ilagay na natin yung bihon. Yan, nilagay ko na yung bihon, tsaka takpan natin at wait tayo ng mga 5 minutes hanggang sa lumambot yung bihon. Tsaka yun, pag lumambot na, so ready to eat na. At ayan na, ready na ang bihon with sardinas. Ang 2 pesos per balot na binibenta sa school, nung high school ako. Ito yung palagi kong ulam. Tsaka yung isa naman, yung meatballs na gawa sa puso ng saging, 1 peso per balot. So 3 pieces na puso ng saging balls, ano siya, 1 peso. Tapos ito namang bihon with sardinas, 2 pesos. Pero noon pa yun, matagal na yun, 2002, 2003. Ayan na, ito yung bihon na may sardinas. Ah, si Jackie, nauna na yung kapatid niya. Saan na ba yun?
Where's Cassie?
Yan yung panganay ko, hindi pa tapos ang mahugas ng plato. So, antayin ko muna siyang matapos, tsaka kami mag-start kumain. Kasi! Kasi, it's time to eat! Yung pangalawa ko naman, nandun pa sa taas, nandun pa sa kwarto niya. Ano kayang ginagawa nun? Naligo siguro. Jackie, try! Come try.
Oh yes.
It's yummy onion. I love onion. Nice? It's hot. Oh no! Nice? Don't touch your hair.
Okay.
Nice? Do you like it? Nagustuhan niya yung ano, bihon na may sardinas. <laughs> Walang pili. Walang pili sa pagkain yung mga anak ko. Kahit ano lang ipakain ko sa kanila, gustuhan nila. Kasi! Kasi, it's time to eat! Let's try. Sarap.
So kung ano, kung may sardinas tsaka bihon kayo sa bahay nyo, tapos wala kayong ibang maisip na lutuin, i-try nyo, bihon tsaka sardinas, masarap. Palagi ko tong kinakain nung high school ako. Kasi mura na, masarap pa. 2 pesos per balot. Tapos na si Pilya kumain. Tapos na si Pilya maghugas ng plato, kaya yun. Kain na siya. So try. First time niyang kumain pala ng ano, bihon na may sardinas. Pero syempre, yung sardinas, lagi na siyang kumakain. Tsaka gusto niya yung sardinas. So, what can you say about the combination of sardinas and the bihon?
I'll try again.
Try again. You've been keep eating and eating already. You put in your mouth already.
Very delicious.
Very Delicious, as usual.
I love it.
Very delicious.
Yeah. It tastes like I've tried it before.
Yeah, because you eat the what was the last time I cook the stir fry sardinas. What has Cassie been doing upstairs?
I don't know.
Cassie! Tagal, ano kayang ginagawa nung isa dun sa taas? Tagal. Do you like it, Jackie? Yummy, yummy? Very tasty. It's very tasty. Yan, nagustuhan ni Jackie yung ano, bihon with sardinas. Tsaka si Pilya rin, nagustuhan rin niya. Yummy. <laughs> Meron pa kayo nagbebenta nito sa ano, sa school. Kasi dati ano to yung tawag dito? Yung best seller. Yun sa ano, sa may kunting karinderya doon. Ito yung best seller kasi mura. Mura lang. Every lunchtime, halos mga ano, estudyante, ito yung ano, binibili kasi mura at masarap. Meron ding ano, bihon na may karne, ano yon 5 pesos per balot. Pero itong bihon na ano, with sardinas is 2 pesos lang. Kaya ano siya, bestseller talaga kasi masarap naman. At saka, ito yung lagi kong binibili. Ulam every lunchtime. Tapos minsan, ang binibili ko is yung meatballs na gawa sa puso ng saging. Tapos may ano na siya, with ketchup na siya. 1 peso, 1 peso lang per balot. Tapos 3 meatballs na siya sa isang balot.
Dati kasi sa high school namin, doon sa karinderya na binibilhan namin, ano na siya, binalot na. Binalot na yung mga ano, mga ulam, nakabalot na lahat. Ano na lang, pipili ka na lang kung ano yung gusto mong ulam. Kasi nakabalot na, kukuha ka na lang tapos diretso bayad. So mura lang to, 2 pesos lang. Ewan ko ngayon kung meron pang nagbebenta nito, magkano na kaya ang per balot? Siguro mahal na. Kasi mahal na mga bilihin ngayon.
I finished.
Oh, wow! Well done, Jackie. Ayan, si Jackie tapos na kumain, pero si Cassie hindi pa bumaba. Ano bang ginagawa ng batang doon? Ng batang yun doon pala. Si Philia din, malapit nang matapos kumain. Tapos yung isa, doon pa rin sa taas. Ang tagal maligo. And for the first time, naubos ni Jackie yung pagkain niya. Ayan. Nasarapan sa ano, bihon na may sardinas.
Is this a new recipe?
No, it's not new recipe. I've been eating that before when I was in high school.
Okay.
I always buy that from the canteen. From the canteen. From the
It's called canteen.
Canteen.
The canteen.
Canteen, like that.
Canteen. Yeah.
Canteen. What shall I say? Buy or bought?
Bought.
Bought. Bought? How do you say?
Bye. You have to say I.
I bought. I bought. I bought.
I have always bought. Wait, I've always wait. I've always bought it before.
Yeah.
Right, something like that.
Jackie, Put it slowly in the sink, okay? Slowly. So you don't break it. Yeah, this is the all, ay, ang hirap mag-English. Basta, lami.
Say it in Filipino if you want.
Yeah.
I want to learn it.
<laughs> Ito yung palagi kong binibili sa kantin dati nung ano, high school ako. Yan, si Pilia, tapos na. Alexa, pause. Ito yung sa akin, malapit na rin ako matapos. Ayan o, naubos yung ano, naubos yung bihon. Ito yung kay Cassie, ito yung plato ni Cassie.
Leftover. I'm all done and it was very delicious. I enjoyed it so much.
Yeah. Nice. Filipino food are the best.
Yes.
Yes.
Totally the best, 100%.
Yeah. Yan, bumaba na si Madam.
No.
Yeah, it's bihon with sardinas.
Why is there onion?
Where's the onion? All the food have onion. Nice?
Yeah.
Are you sure?
Mm-hmm.
Do you like it?
Yeah.
100%?
Uh-huh.
Okay. So, nagustuhan din ni Cassie. Jackie, stop playing Alexa. Later. Go wash your hand. Wash your hand and clean your clothes. Come here. Come here. Let's see. Let's take off the dirt from your jumper. Come. Okay, go wash your hand upstairs, okay?
Okay.
Put soap on your hand.
Okay.
Nice kasi.
Mm-hmm.
So what can you say about it?
It tastes like rice noodles and I like the taste and it tastes very delicious.
Okay. Very delicious daw. Nahuli si Kasing kumain kasi naligo pa siya. Ang tagal, ang tagal maligo. Isang oras yata naligo tong batang to. Did you have your bath?
Yeah.
Or just half bath? Full bath?
Mm-hmm.
Okay.
I try to make my hair clean.
Did you scratch it properly?
Yes.
Ah, good. Eat all your food, okay?
It was very delicious and I love noodles. I ate everything except for the onion because I don't like onion.
So, yun, naubos niya. Masarap daw yung ano, bihon na may ano.
And Jackie is eating Macaroni salad for the first time.
Sardinas. Ayan o, si Jackie. <laughs> Hindi siya kumain kagabi kasi tulog siya. Kaya, Yeah.
Is it Jackie's first time?
Jackie, what can you say about the macaroni salad?
Good.
Good. Okay. Just good. Okay.
I want some more macaroni salad.
Okay, go get some more. Put it in the sink. Ayan, naubos yung bihon na may sardinas kasi sobrang sarap daw, sabi ng mga anak ko. At syempre, para sa akin, masarap din naman talaga. Kaya ubos na ubos ang pagkain namin today. Shout out kay user NH7 something from Ormoc City and shout out kay Bobby ng First Street, Caloocan City. So maraming salamat sa inyo sa panonood ng mga video namin at sa pagsuporta sa amin. Sa mga nag-subscribe na sa amin, maraming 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 salamat sa inyo. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe nyo yung channel namin and hope you like our video. So that's it for today. Bye!